Kung natanong nyo pala bakit tayo nagpalit ng rotor disc, so itong lumang rotor disc natin, ito. So ito yung rotor disc na ating stock, nakita nyo naman to, meron ng konting
Tugmataw ka nagsunod na ako. Bungong ko pa niya, dayong gunit ug sa iyahang tungkod. Dali na, para makapanihapon na ta. Pagkabot ako sa amoa, nangaon tayo ng panihapon, di ko kalihok. Ako mga pero buntis na palayo. Sa ako niya og kusog na. Igo, uwang lang balikan mo mga tungkod. Igo, ra kita nga ihabilinan pero kas kahadlok. Sa nagdamgo din ka na sa kong urong. Kaugma, guba kay ko, di pwede matuog. Niya ko sa kakahuyan para makahoy, para doon ako'y mamaligya. Kung pwede nga manlimos lang sa bahay, sa may palit na kong bugas. Sa ibabaw na ko ni Maita. Kaya na kong natukan o butaliliya. Ay, pati na ko ang tubig ng kahoy nga duka. Lingkod ko sa ilawom sa kahoy para mapahuway. Nakuratan ko diyang kalit nga dunay nituok sa kong liog. Dako kaayo ang iyang kamot ug kusgan gid kaayo. Nagkamot ko nga makabuhi. Nagkan ko na sa biyahe ko. Ibaw niya ako nga sa bayo, ako na dala ng kahoy bi. Tapos tindahan, bukat ko na mong binugtos. Kwarta ni Miguel. Kanya ikaw, ako na imong kay kahoy diri sa lasang. Di pa dagan, aw, dagan. Isunod ko niya. Hantod nga naabot kami. Wala ko'y maayo na kay di na. Usahay maayo panisi kay dunay mga adlaw nga ko.
iskot kagahi. Hala.
Puro sa kong payo. Si Mama ang gihimong paagi nga mabuhi ang duha tungod kay di man noon kabuhat og sakto. Kada sa kong hadlok, niya mo diri kabiyaan. Saad ako nimo nga sukad karon di ka pasagdan. Bangan jud ka nga makabalik ka unsa ka sa una. Kung panaad na ko nimo. Matod pa niya pa Dili ko supig saw, gihigda ko niya sa iyang sa putok sa buwat sa akong buhok. Dako sa akong buhat nga sa ito. Kaayo pero atol man gyapon.
Tumod pa ni Hubel, Papa Joe. Matod pa ni mekaniko. Matod pa ni Hubel. Naglakaw-lakaw mi hangtod nga naabot mi. Ano ko siya mga istorya nga makalingaw. Malingaw ko nga murag naglingaw-lingaw sa likod na Matod pa ni Hubel sa Mexico. Bisan pa sa mga hibawan, tapos na ko. Ipakita gyud ni Hubel ang iyang pagka-responsableng inahan, nahoy ug oras. Tanan, Papa Joe, iyang gibuhat para namo sa ang iyang kaalam isip padre de pamilya. Malipayon ko sa simpleng kinabuhi. Pan ako namang-an nga duna siya gibuhat. Tanan na ko pa niya. O gusto masingkaan ko ng bata. Ya, kay bantay. Duha na ko siya mabantaya sa mga anak kada gabi. Sa pagtuon ako nga kung sa hilay nito ba? Niya na itong pangitaan kay nisibat na ini. Di sa atoa, ipadakop na namo siya sa baba sa among barangay kapitan nga diha po diay sa mua. Diha po ng mga BHW ug gikuhaan ko nila pagpangutana. Kaya kita. Tabang Ruben sa among barangay kapitan ug nipirma kasulatan nga ila niya usbon ang pagpirma ni Pagkahuman og pinirmahay sa barangay, nanguli mi sa amo og magsugod sa una. Sa sunod nga mga adlaw, gipakita niya nako nga binuot niya nagbag-o. Balik na iyang pagbangga nako sa mga anak. Una, nagakos nako siya sa kalipay og swerte gyapon ko niya. Di na ko siya ipaylo.
Ayan guys, tapos na nating maikabit yung kanyang bagong rotor disc dito sa ating ulihang gulong. And ang gagawin na lang natin ngayon ay i-test itong ating bagong installed na rotor disc. So kung natanong nyo pala bakit tayo nagpalit ng rotor disc, so itong lumang rotor disc natin, ito. So ito yung rotor disc na ating stock, nakita nyo naman to, meron na siyang sira guys. So meron ng konting biya. So kaya tayo nagpalit ng bagong rotor disc. So alam naman natin na ang brake ay isa sa pinaka-importanteng parte ng ating motor. Hindi pa naman malala yung tama ng ating stock na rotor disc, pero pinalitan ko na lang siya kasi biyahe kami bukas. So kasama pala ng ating bagong rotor disc ay itong ating brake din sa harap. Kasi yung brake ko sa harap, ano bang tawag nito? Brake lever or Basta, comment na lang down below. Nakalimutan ko na yung pangalan nito. Basta, brake natin sa harap, brake lever natin sa harap. So, papalitan natin. Pero hindi natin to ikakabit ngayon kasi nga, gabi na, ipagpabukas na lang natin tong pagkakabit ng ating brake doon sa harap. So, ang inuna lang natin ay yung ating rotor disc. So, I guess that's all for this video, and if you like this video, if nakatulong to sa inyo, please do subscribe and don't forget to leave a like. With that being said, see you sa susunod kong video. Bye!